Magandang araw po. Itong araw po na ito ay papasyalan natin si Pancho Piano, ang the most prominent Bikolano artist. Anong edad mo nung ano, nung tingin mo sa sarili mo, mahilig pala ako sa mag-drawing, magaling pala ako mag-drawing?
Mm, mm.
Anong edad mo nun?
Actually, elementary ako, mga grade four. Grade four, ah, nag-ano na ako, yung parang sa lugar kasi namin mayroon, malapit kami sa dagat. So doon sa mga sa buhangin, nag, ah, perform ng mga yun 'di ba, yung mga castle-castle. Tapos, ah, sa school naman, ang mga subjects ko noon siyempre dagat, yun sa aming surroundings. Yung yan mga isda, mga gano'n. Tapos, ah, yun na, doon ko na na ano, na-realize na ano pala din, hilig ko rin. Pero aside from that, kasi 'pag fiesta kung minsan, piyestahan, eh, mga bata, pupunta kami diyan sa 'pag nag may may orkestra, doon kami palagi naka nakaganon kami niyan. So, nahilig din ako sa ano, sa sa music.
Sa music.
Sabi ko nga, ah, una, gusto kong maging musician.
Ah.
Musician. So yun, every summer galing Naga, ah, kasi sa sa Naga na ako nag, ah, grade five, grade six. Pag-uwi namin sa Manggugon, summer niyan, ah, na, natuto akong mag-ano, mag-violin.
Ah, oo, kaya.
Kasi ang lolo ko, siya nagtutugtog sa Santa Cruzan.
Hmm.
So, in short, nung namatay siya, ako na nagpalit.
Ikaw na naging violinista.
Oo.
Ay, okay.
Ano yan ah, four hours. Ah, from, ah, ano to, procession from the church going to may parang kalbaryo, sabi nila.
Mm.
Tapos Santa Elena, yung mga Santa Cruzan. At the same time, sa umaga niyan, pinipaintingan ko na yung mga mga bangka, mga lettering, sa sabihin sa akin ng mga fisherman.
Mm.
Pan, alam mo ang tawag sa akin? Panso.
Mm.
Panso, pinturahan mo nga na ito, sabi niyan. Pin- Paintingan mo nga itong ano ko, pangalan halimbawa, Lander. Oh. Yung letter na L, tatlong kulay yan na may shade na parang lumilitaw.
Yeah.
Ah, marunong na ako noon mag-lettering. So, yun. In short, every summer, grade five, grade six, yun na.
Ben, doon nung, nung, nung nasa elementary ka, may mga ano rin yan, di ba? May mga contest-contest din yan eh.
Oo, contest, contest. Pero limitado, wala. Kasi, kumbaga, walang malayo sa sibilisasyon.
Ah.
Siyempre, wala. Pero nung nasa Naga na ako, doon na nag-umpisa yung ano ko sa concentration ko sa drawing. Sa, kasi yung tiyahin ko, every weekend, from Lagonoy pupuntang Naga, magpapadrawing sa akin ng visual aids.
Mm.
Visual aids yun. Tapos nag-enroll ako sa ano, parang may adult education, painting. Yun, yun. Nag-start na rin doon. Tuloy-tuloy na, na hilig ko na sa, yung sa drawing.
Mm. Wala kang sinalihan ng contest noon?
Ah, wala pa, wala pa.
Wala, wala pa. Di pa uso noon.
Ay! Sa college na.
Ah, sa college na.
Pero ang maganda noon, ito ang pinakamaganda kong story sa on-the-spot painting sa college. Second year ako sa U N C, meron regional painting contest about family planning. Nung time na yon, wala akong materials. Sabi ko, paano, paano ako pupunta doon? Saka, aside from that, talagang wala. Yung hinanap ko yung watercolor ko na siguro primary colors na, yung guitar, di ba?
Oo, guitar, oo.
Uh, parang nag, uh, decaying na.
Nung araw.
Kasi, uh, na, na ano ko lang, nahanap ko, sabi ko, buti pa, ito ang gamitin ko, dala-dala ko. Tapos naghiram ako ng one peso sa, sa ka-boardmate namin, pambakal, kar-, pambili ng kartolina. Sabi ko, ni, pahiram naman ng ano, ng ano to, one peso, bibili ako ng kartolina kasi may on-the-spot painting contest doon sa trade, sa trade. Ngayon, umuulan. <laughs> Wala akong pamasahe. Pinuntahan ko yun, naglakad ako. Pagdating ko doon, basa. Tapos, marami ng contestant. Yung mga contestant, sabi ko, ang gaganda ng ano, gaganda ng materyales, yung mga color nila. Ako, tatlo lang. <laughs> Pero, ang ginawa ko, sabi ko, dito ako sa tabi. Sila nandoon. Tapos sa trade school, di ba? Taga-school, mayroong mga ano, taga cheering squad. <laughs> Marami. Sabi, oh, sabi nung ano, nung professor, our head, nung nagpa-contest. Ah, okay, we'll start from one P M to uh, three hours. Basta three hours yung contest. Poster painting contest, and then after three hours, you submit yun. It's okay. Go! Start! Pero ako, pagpunta ko sa sa place, ano na, naka, ano na ako, yung idea ko, nabuo ko na. Kaya pagdating ko doon, drawing na lang.
Drawing na lang.
So, in short, yung mga tao, yung mga estudyante nandoon. Wow, ito na mananalo, ito na. Sa akin walang nakapansin. Sige, nandoon. Tapos, Malapit na yung, ano yon, yung three hours. Malapit na mag-end. Biglang pumunta sa likod ko. <laughs> Ay, ito na mananalo. <laughs> Ito na, ang galing. <laughs> So, para akong ginanahan. Yan, sige. Uh, tapos, yun na. Okay. Uh, linatag na yung mga gawa. Tapos, nag, uh, nagpili. We will uh, call, ano, anya, select ten finalists or ten best, ano, best entry. So, yun. Kuha siya doon. One, two, three, four, five. Sa akin, wala pa. Sabi ko, number, number nine na. Wala pa sa akin. Sabi ko, nako, hindi yata ako papasok eh. Tapos, last, yun ang kinuha yung aking entry. So, yun na. In short, ito na, linagyan na ng ano, ah, ah, hinilira na. O, tapos, okay, lagyan na natin ng tenth place. One. Ninth place. Eighth place. Hanggang sa magdating sa third place.
Oh.
Tatlo na lang natira. Sabi ko, wow, nakasama na ako, excited.
Sa'yo, sa'yo doon.
Ang tagal. Ngayon, ah, in-announce ng bigla na, ah, ito na yung ano, first, second, third. Pero ang first place, ito, pak! <laughs> Sa akin. Sabi ko, wow. So doon, sabi ko, ah, doon ako nag, ano na talagang, this is my, ano, my, kumbaga, calling.
So, sa, sa Makatwid, anong kinuha mo nung college ka?
Oo. A B Economics ako kasi sa Naga, wala naman fine arts.
Ah, gano'n? Oo. Oo nga.
So, kumuha ako ng A B Economics. Tapos, yan, second year ako doon. Nag-member na ako sa, ano, sa Glee Club. Kasi, siyempre, marunong tayo mag-gitara.
Mm, mm, oo.
Tapos, ako ang drummer. Glee Club.
Ayun.
Oh.
<chuckles>
Tapos, nagpe-perform kami, Manila, kung saan-saan.
Oo.
Ah, palagi kaming ini-invite noon ni, ah, sa maganda pa noon ang P N R. Palagi kaming nagte-train. Invited kami ni Colonel Jimenez.
Mm.
Siya. So yun, nag-perform kami sa Baguio, dito sa Biluna, yung mga ano, ako ang drummer.
Oo, oo. Oo. Ayos yun, ah.
<laughs> Ah, in, in short, nakatapos ako ng college, free tuition.
<laughs> Okay.
At the same time, nagpe-paint-paint pa ako.
So, A B Economics ka noon.
A B Economics.
Layo, no?
Ang layo. So anyway, habang nag-economics ay nag, ah, ano ko, nag-aaral ako.
Economics to, to arts.
Ma, siyempre, panganay ako eh. So mga kapatid ko, ano yan, ako rin nagsusupport. In short, nakatapos sila lahat.
Hmm.
Through, ano, oo.
Doon sa mga gawa mo.
Pero sa Naga pa yan.
Hmm.
Hindi pa ako sa, ano, sa Manila. Ngayon, ito, ito na ang big break. Pumunta si Dean Hoya sa Naga, nag-conduct ng workshop.
Sa mga artist, yung mga lo- local artist, yan, nandoon yan mga kaibigan natin, na mga ano, sila ano, matatanda na yan, ano na talaga yan, kumbaga hubog na sila.
Oo.
Pero nakita ni Hoya yung drawing ko, sabi niya, did you take fine arts? Did, did you take fine arts ngaya? Sabi niya. Sabi ko, no sir, ano lang ako, yan, experience. Sabi niya, gusto, pero ako gusto ko sanang mag-fine arts, walang, walang source, walang ano. So yun, sabi niya, pasyal ka sa U P. Puntahan mo ako doon. Eh, bago akong kasal noon at that time, <laughs> sabi ko, ang hirap nito.
<laughs>
Mag-aaral ako, may nagpapamilya.
Oo.
So anyway, ah, nakapasa sa exam, nakaganito, ganyan. So, nag-, binigyan niya ako ng scholarship.
Ah, na natuloy ka rin sa U P?
Mm-mm, natuloy.
Hmm.
Pero from Tayuman to U P, hirap noon. Yung transpo, yung <laughs> allowance.
Oo, oo. Bale ano 'yan, mga tatlong sakay ng jeep 'yan.
<laughs> Oo, tatlo.
Oo, mga tatlong sakay Tayuman, eh.
So anyway, in short, naka, muntik nang mat-, makatapos. Nasa ano na, nasa, ah, ano na kami.
Oo.
Ay, kumbaga, nasa thesis na sana ako. Pero habang nasa U P ako, na-invite ako sa Japan. Sabi ng professor ko, ba't ka pa nag-aral? Ay, ano na, may trabaho ka na. Yung nag-invite sa akin sa Japan, ah, ako ang gagawa ng mga design para sa parang, kumbaga sa M R T, ginagawa na dito yung mga poste.
Oo, sa poste-poste, oo.
Oo, yun. Ah, marami akong nagawang design. Kumuha yung Japan.
Sino nag-ano, nag-execute, sila rin o Ay, sayang ano.
Wala, hindi natuloy. Kasi ayaw nung ano, kumbaga may mga part na squatters area rin na dadaanan na hindi na pumayag.
Hmm. Pero ang ganda sana nun.
Ganda. Isip ko, kukuha ko ng mga three hundred artist Pilipino, kami ang gagawa.
Oo, oo.
Anyway, ganon. Di six months sa Japan, pag paggabi, kumakanta. <laughs> Pag-araw, drawing.
Hmm.
So, ma- masaya. Ngayon, ito naman. Ah, after one year, natapos ko yon. Na-commission naman ako sa Saipan. Ito, talagang simbahan. Ah, gum- ginawa kong mural yung altar, tapos yung, ah, yun, nagtatrabaho na ako noon sa stained glass.
Hmm.
Ah, as ah, artist consultant yon. Ah, ako ang gumawa ng interior.
Al- alam mong parang tuwang-tuwa yung bishop kasi para bang ah, na iba yung simbahan niya, gumanda. Tapos yung mga Pilipino, very proud, parang wow, ano naman, tayong Pilipino talaga ang ano. Isipin mo, yung simbahan kasi, kumbaga may poste dyan, uh, hilirang poste dyan. Tapos ang altar dito. So sabi ng bishop, paano mo wawalain yung, parang mawala yung poste kasi disturbance sa sa tingin papuntang altar.
Hmm.
Ang ginawa ko, dinesignan ko to ng stained glass dyan na nakatro yung mga angels parang nagto-trumpet, na, trompeta, oh.
Hmm.
Tapos sa ibabaw may ah, ano yan, may flower arrangement yan. Nung nung natapos ko, nung inilawan, grabe, talagang makikita mo yung poste.
Hmm.
Parang may sound na ah, hallelujah, parang gano'n.
Yeah.
Oo. So tuwang-tuwa yung mga ano. Sabi ko, yan. Yun ang pinaka-major ah, works ko noon. Until now.
Hmm. Pero naikot, umikot ka rin ng Europe, di ba?
Oo, later na to.
Ah, ito na.
Ah, ano na yon after, kasi that was nineteen ninety-one, nag-Saipan uh, ako. Tapos, ah, yun, natapos ko yung ano, ano rin sa U P, kaunti. Yun na yun, another Europe na. Ikot kami hanggang sa nag-U S, every year kung saan, mga
Hmm. Hmm. Ayun, kasama na si ano diyan, si Bergson.
si Nemi, ay di, hindi pa. Kami muna nila Nemi, si Egay Rojas, saka si Datuin.
Ah.
Kami, wala pa si Bert.
Ah.
Yung pangatlo namin, punta kaming Germany, si ano sana kasi, si, sino to, si Ambassador Laya, ang ano doon, ah, parang nag-retire na siya, hindi na namin naabutan.
Hmm.
Ngayon, in-endorse kami kay Ver. Yun na yun. Kami ang unang ano ni Ver.
Ah. Hmm. Kasama mo yata si Fidel yan, di ba?
Sumunod na to.
Hindi pa.
De, sec- second ano na sila o third third time na.
O, kayo muna.
Kami kami muna.
Sino kasabay ni Heber?
Ah, solo si Heber.
Ah, solo ba? Oh.
Ay, pinaka pinakauna pala si Heber.
Nabanggit niya kasi sa akin yun. Heber muna.
Si Heber muna. Kasi ah, sa pero si Heber sa Germany talaga siya, sa Berlin duman.
Hmm.
Si Heber. After tama, after Heber pagpunta namin, may mga ano pa siya doon, panel.
Hmm.
Yun na yun, nag-umpisa na si Ver na ano, ah, magtutulungan na niya ng mga Filipino artist.
Hmm, okay.
<chuckles> Sila na. <laughs>
Anyway, maliban dun sa arts, ano ang anong negosyo mo?
Mm. Ah, actually, malaking tulong sa akin itong stained glass making, stained glass art.
Ah, okay.
Kasi, ah, ano naman, actually hindi naman business talaga, pero na, malaking tulong kasi sabagay, malaking tulong kasi, ah, sa Bicol lalo na pag umuwi ako, ah, alam mo ba pag umuwi ako, pagsimba ko sa Basilica or sa Francia, paglabas ko niyan, may maka, ma, maki, may nakikilala or, ay Pans, pwede kang pumunta dito, gawin mo nga doon.
Hindi, business na rin yun. Kasi, uh, hmm. Ah, ah,
So, continuous. Ah, continuous yun. That's why, siguro sa almost churches in Bicol yan. Yun ang, <laughs> yun ang ano ko.
sa'yo. Oo, oo nga.
Ah.
Sinasabi sa akin din eh.
<laughs> So, hindi lang sa Bicol.
Hmm.
Ngayon, siyempre dito sa Manila, sa Mandaluyong, sa Pasig, yun, sa Pasig Cathedral, sa, ah, ang pinaka-latest ko itong sa Antipolo, yung mm, mm.
Ito yung ano, yung mga stained glass ito, di ba?
Tapos, oo, at the same time, oo, ano talaga, ah, kumbaga, pack, siyempre package deal, yan.
Solo mo yun eh. Wala akong gumagawa niyan. Sa ngayon. Oo.
From ilang windows yan, yun. Pero, ang nakakatuwa, at the same time, medyo, kasi siyempre mga do- donation yan, donation. So, hindi naman ma, maano mong talagang yung ah, presyo or kumbaga yung price.
Oo, oo nga.
So, may internal arrangement na lang. Yun lang ngayon, maraming may utang sa akin sa simbahan.
<laughs>
<laughs> Oy, yung mga mga utang dyan.
Pero, pero nakikita na ano ko, nag, nag-ano ka rin, nag-sculpture ka rin, di ba?
<laughs> Oo, oo. Meron, meron akong ginawa noon, puros mga kamay sa Masbate Church.
Hmm.
Uh, expression of uh, Way of the Cross.
Hmm.
Yan, lahat yan. Ano, yun lang ngayon busy, pero siguro ah, medyo may lugar ay may time na ngayon.
Kung, kung babalikan mo dun sa umpisa mo, sino naka-impluwensya sa'yo sa pag-drawing, sa pagpipinta?
Oo. Nagkwento sa akin yung tiyuhin ko, yung lolo, lolo, lolo ko. Sabi niya, alam mo, mayroong tayong pinsan na musician na, artist pa.
Ayos ah.
So, parang ikaw anyo, parang ikaw anya na ano daw eh, nag-perform sa Hong Kong noon, tapos artist din siya. Tapos ang lolo ko rin, siyempre, yun, ah, music, musician din. So, nandoon. Tapos, yun na, ang Pinuntahan ko ay in, rinok, ah, inanuhan ko yung background namin. So yun, may tiyuhin ako, lolo ko na ah, ano lang, kumbaga sarili, oido rin.
Mm.
Pero alam mo yung drawing niya, made of ano, cha- ordinaryong charcoal. Drinowingan niya yung buong wall.
Oh, sa charcoal lang. Oh, matindi yun, oh, oo.
Oo, itong ordinaryong charcoal, oo. So nakita ko pa yon, pinuntahan ko doon sa sa Lo, a- a- alam mo yon Lo. Pinuntahan ko yon doon. Sabi ko, ito pala ang tiyuhin ko rin. Saka nag-iimbento rin siya. Gumawa siya ng mga local na drums. Sariling ano, oo.
Ingenuity ko ba, talagang
Oo, oo. Sabi ko yun, yun din, may ano, may roots din.
Hmm. Nasa dugo, nasa ano.
Mm. Oo. So yun. Ah, yan na. Tuloy-tuloy.
Oh, laliman natin ng konti.
<laughs> Okay.
Sa kasuku- sa kasalukuyang ano, sitwasyon ng ating ano, ating art sa Pilipinas, ano masasabi mo?
Art.
Maganda ba o ano ba? Ano bang sa tingin mo ngayon?
Ah, actually, makikita naman natin yung movement ng mga mga artist ngayon talagang busy, kumbaga, ah, umano na siya, unlike noon. Kasi noon, tayo noon, ang hirap pumasok sa mga mga ano, mga gallery, kumbaga, ang hirap.
Oo.
Ngayon, yung mga artist ngayon, ang bilis kasi sa social media.
Nap- napakagaan sa kanila ngayon ano?
Oo, ang swerte nila saka ang gagaling sa sos- social media, maka maka-drawing lang ng kaunti ipo-post.
Oo.
Oh, how much? <laughs> Yun, yun.
Hindi, tsaka pinipepresyo ng na malaki, ah.
Oo, kung minsan talo pa yung ano, mga datihan na artist.
Hmm.
Yun lang ang medyo ma- malungkot.
<laughs> Oo.
Yan lang ang very sad kasi kumbaga yung sana nga may may mag-ano ng may government na mag mag-ano nung nung
Ah, do'n tayo pupunta, eh. Do'n tayo pupunta sa sa susunod na tanong ko, eh. Sa palagay mo ba dapat tumulong ang gobyerno sa sitwasyon ngayon?
Oo.
Kasi aminin natin yung totoo, ah.
Mm.
Maraming hikaos kung 'yan lang inaasahan, hindi kakain, 'di ba?
Mm, mm.
Pero napakagagaling.
Oo.
Yun nga lang, o halos nga walang pambili ng pintura, eh, 'di ba?
Mm, mm, mm.
Ano sa palagay mo, dapat ba tumulong ang gobyerno diyan?
Dapat naman. Ah, siguro da actually na na anuhan namin 'yan, naranasan namin nung nag-abroad. Para bang ang artist sariling kayod, sariling kung hindi ka mag-ano talaga, hindi ka makalabas, hindi ka ma- hindi mo mai-showcase.
Hmm.
Samantalang sa sports, Wow, grabe ang budget, grabe kung ano.
Hmm.
Tapos sa sa atin sa art na tayo ang nagbibigay ng soul sa ating bansa, medyo
So, sa palagay mo, dapat meron tayong, ano rin, ano, parang party list, ano, sa mga artist, no?
Yes, oo, dapat dapat mayroon tayo.
Boto mo ako.
<laughs> Mag-ano tayo.
<laughs> Dapat meron talaga yan kasi napakarami tayong ano eh, problema sa art.
Oo, oo. Oo, ah, pero marami na talagang sina-suggest natin na dapat mayroon din. Mayroon naman ng mga ibang party list na nag-ano, wala naman. Hindi.
Eh, eh, pag, kapag hindi artist ang ilalagay mo diyan, wala rin.
Hindi. Mm.
Kailangan yung mga artist na ano eh, na nandun ang puso, nandun yung isip, nandun yung kaluluwa.
Mm. <clears throat> Mm. Iyo, iyo.
Kasi kung wala, puro bulsa isipin eh.
Mm.
Kasi ganun ang sitwasyon talaga dyan eh.
Ayun, yun. Yun ang kulang sa atin.
Hmm.
Ah, sabagay meron naman agency or government agency na about arts. Pero iba pa rin yung talaga.
Sa ngayon, ano ang mga activities mo?
Activities, naka-line up ang one man show, kaya yan mga <laughs> ayan, oh.
Uh, yan dami, no?
<laughs> Ano yan. So siguro may malilimitahan muna yung mga group-group na ano yan.
Oo.
At tama na muna yun, ang dami na.
Uh, ang dami na.
<laughs> Nakakapagod. Pero at the same time, nandoon pa rin yung pagtulong ko sa Naga, yung sa Lingoy Art Group, sa Legazpi naman yung mga seniors.
Oh, sa inyo, ano.
Active sila, grabe. Ah, Kakugos Group.
Parang si ano doon, ang leader-leader doon, si Ping, you know?
Member ko si Ping.
Ah, may si Ping.
Ka karami na Ping, si, sila Ping.
Ah,
Ah, ano yan, sila active na active sa Albay.
active sila, no?
Magaling, maganda ang ano ng Albay. Pero so far si Gob ah, Lagman, malaki ang tinutulong ngayon sa artist, local artist. Sa, si Gob, si Gob.
Si Gob o si, ano, si, ah, anak ni ano yan, ni, ni, ni Congressman.
Oo. Ag, ni Kong Ed, Edsel. Pero ito naman si Kong Edsel, ano yon, art patron namin yan.
Hmm.
Yan.
Tsaka laging ano ni ano to eh, ni Charles Denava eh.
Ay!
<laughs> Lahat, la, kada, kada kibot no, dinodrawing si ano, si, <laughs> si, si Lagman eh.
<laughs> Ano yan eh. Oo. <laughs> Doon siya na, oh, yun, yun naman ang ano ni Charles. Pero, yun sa Albay talaga, ano. Yan. Ngayon may exhibit silang gin, gagawin February one. Ah, active, oh.
Medyo active na active sila, no?
Pero, alam mo, ang nag, ang nag, nag-active ang Albay dahil sa grupo namin, Kogos, Bicol Kogos Group.
Hmm.
Ako ang founder.
Ikaw din founder na sa no, halos ikaw lahat ang founder eh.
Oh, oo. Uh, In, kasi ang istorya niyan, mag-exhibit sana ako sa Legazpi na solo. Pero sabi ko, palagi akong nasa Manila. Buti pa, imbitahan ko sila. Kami muna si Ping saka si Chito.
Mm.
Sabi ko, Chito, Ping, ah, ma- ma-exhibit kako ako, guest ko kayo. Or tayo na lang. So, ako nag-umpisa. Ha- Until na member na sila Elizabeth Oropesa, yung mga Tagalbay.
Mm.
So, naka, ano na kami for siguro fifth or six years na every February. Kaya Kugos means embrace.
Hanga ko, ang dami, ang dami nila activities eh.
Oo, embrace. Oo. Tapos, yan naman sa Naga, yun sa Lingoy is to look back. Sabi ko, pag nagkataon na medyo umangat-angat kayo, dapat marunong kayong lumingon. <laughs> Mara- marami na.
Pero marami sumikat na taga Bicol ngayon. <laughs> Ito, Richard,
O, si, si Richard, si Romel, si Harold, yan sa, ayan, yan lang.
Harold.
Maraming istorya dyan. <laughs> Pero okay naman.
Ah.
So, yeah, parte na ka, ng ano, ng art. Ayan, ganun.
Oo.